Bam Aquino at G P Party List nanguna, nangunguna sa halalan sa Nueva Ecija. Patuloy ang bilangan ng mga boto sa lalawigan ng Nueva Ecija kung saan malinaw na lumalamang si Bam Aquino ng Koalisyon ng Nagkakaisang Pilipino o K N P sa laban para sa Senado, habang nangunguna rin ang G P Party List sa hanay ng mga party list group batay sa pinakahuling partial at unofficial results na inilabas ngayong May fourteen, twenty twenty-five, alauna y medya ng hapon. Nangunguna si Aquino sa senatorial race matapos makapagtala ng five hundred fifty-five thousand seven hundred one na boto. Sumusunod sa kanya si Tito Sotto ng Nationalist People's Coalition o N P C na may four hundred seventy-eight thousand sixty-two boto, habang nasa ikatlong pwesto si Bong Go ng P D P Laban na may four hundred seventy-five thousand eight hundred twenty na boto. Kasama rin sa top twelve sa lalawigan sina Erwin Tulfo ng Lakas na may four hundred fifty thousand five hundred twenty-one na boto, Ping Lacson, Independent, na may four hundred forty-two thousand three hundred seventy-nine boto, Lito Lapid ng N P C na may four hundred nine thousand four hundred ninety-eight na boto, Ramon Bong Revilla Junior ng Lakas na may three hundred ninety-three thousand three hundred fifty-seven na boto, Kiko Pangilinan ng Liberal Party na may three hundred eighty-six thousand four hundred fifty-five, Benhur Abalos ng Partido Federal ng Pilipinas na may three hundred eighty-two thousand three hundred forty na boto, Pia Cayetano ng Nacionalista Party na may three hundred sixty-two thousand four hundred fifty-two na boto, Imee Marcos ng Nacionalista Party na may three hundred fifty-two thousand three hundred one na boto at Ben Bitag Tulfo Independent na may three hundred fifty-one thousand eight hundred eighty-five na boto. Samantala sa botohan para sa party list, nangunguna sa Nueva Ecija G P Party List na may three hundred eight thousand three hundred three boto o katumbas ng thirty-one point three zero percent ng kabuang boto sa lalawigan. Pumapangalawa po ang Akbayan na may sixty-nine thousand four hundred eighty-seven o seven point six or seven point zero six percent at sinundan ng Magbubukid na may fifty-six thousand five hundred twenty-four na boto o five point seven four percent. Patuloy pa rin ang opisyal na bilangan ng boto sa buong bansa at inaasahang maglalabas ng karagdagang update ang Commission on Elections sa mga susunod na oras.